Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagtamo na naman nga na po ng injury ngayon, si Jamal Murray. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia seventy-sixers. Matapos nga po mga katrops na maipanalo ng ating defending champions na Denver Nuggets ang kanilang huling game laban sa New York Knicks kahapon, ay nagkaroon pa nga po sila ng mas mataas na tsansa na makuhang muli ang top one na pwesto sa standings ng Western Conference. Bali hindi rin naman nga po ganon nagkakalayo ang record nilang dalawa na number one seed na O K C Thunder. Isa pa, nasa rhythm rin naman nga po ngayon ang laro ng halos lahat ng kanilang mahalagang players sa kanilang lineup, kaya malaki nga po talaga ang kanilang tsansa na manalo sila sa kanilang mga susunod na game. Ngunit sa kasamaang palad ay hindi pa rin naman nga po sila tinatantanan ng problema sa kanilang mga players since nagtamo na naman nga po ng injury ang kanilang starting point guard si Jamal Murray na nagkaroon ng ankle sprain sa huling mga segundo ng kanilang laro kahapon laban sa New York Knicks. Mabuti na lamang mga katrops at hindi rin naman nga po ito malala since nakakalakad pa rin nga po siya na maayos, kaya expected nga po na magiging questionable lamang siya sa next game ng Denver Nuggets laban sa Portland Trail Blazers. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naging laro ng Los Angeles Lakers laban sa Philadelphia seventy-sixers. Kahit man nga po mga katrops naging dikit sa simula ang kanilang laro na sinabayan ng napakaraming pagkakamali o nakumit na turnover dito ng Los Angeles Lakers, ay nagawa pa rin nga po nilang makuha ang panalo sa pagtatapos ng kanilang laban sa score na one oh one to ninety-four sa pagtatala ng kanilang anim na manlalaro ng double-digit points sa pangunguna ng kanilang mga players na sina LeBron James na nagtala dito ng twenty points, eight rebounds at six assists, Anthony Davis na kumuha ng twenty-three points at eighteen rebounds, at sina D'Angelo Russell, Austin Reaves at Rui Hachimura na pare-parehong kumuha ng fourteen points. Tumulong rin naman nga po dito ang kanilang sixth man na si Spencer Dinwiddie na kumana rin naman ng eleven points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers ngayong araw, ay umangat na nga po sa thirty-eight wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ika nine seed sa Western Conference. And since nga po mga katrops natalo ngayong araw ang ika ten seed na Golden State Warriors sa game nito laban sa Indiana Pacers sa score na one twenty-three to one eleven, sa kabila ng natala ditong twenty-five points at eleven rebounds ni Stephen Curry ay umangat na nga po sa one point five games ang kalamangan ng Lakers sa Golden State Warriors. Ibig sabihin, paunti-unti na nga po silang humihiwalay sa ika ten seed at maging sa ika eleven seed na Houston Rockets sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.